Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ang sabi ni Coach Tim Cone bago pa nagsimula ang bakbakan ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng China, Justin Brownlee, pangako niya sa Gilas fans at para sa Gilas Pilipinas. History after history. Yan po yung ating pag-uusapan sa video ito. Pero bago yan, kung kayo po'y napadaan lang at nagugustuhan ang ating video, ako po'y hihingi ng isang like, share, comment down below. And don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Mga ka-shooters, isa nga po matamis na panalo ang naiuwi ng Gilas Pilipinas kagabi dito po sa ginaganap na Asian Game. Ano nga ba ang sinabi ni Coach Tim Cone? Sabi niya, eto lang, simpleng-simpleng motivation ang pinakawala ng isang magaling na taktisya na si Coach Tim Cone, mga shooters. Ang sabi niya, gumawa kayo ng something special sa larong ito. Well, napaka-special naman talaga ng kanilang ipinakitang performance kagabi kontra sa China. Isipin mo mga ka-shooters, after tambakan tayo ng 20 mula first quarter hanggang matapos yung third quarter, hanggang sa dulo ng hanggang sa kalahati ng fourth quarter, ay nagawan ng paraan ng Gilas Pilipinas na maitawid ang panalo. Nagawa ng paraan ni Coach Tim Cone ang mga major adjustment para malusutan ng Gilas Pilipinas ang hamon ng China. Nagawa ni Justin Brownlee ang kanyang dapat gawin, ang role as a player ni Kevin Louie Alas, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, CJ Perez, Calvin Oftana at lahat ng pinasok at ginamit na player ni Coach Tim Cone sa labang yan. So very special mga ka-shooters na maituturing ang naging laban ng Gilas Pilipinas kontra sa China. Bakit nga ba masasabit maituturing nating special at bakit tumutugma yung sinasabi ni Coach Tim Cone na gawin ang something special para maipanalo at para sa larong ito? Well mga ka-shooter, simpleng-simple po yan. Ito po ang ating pag-aanalisa. So, sobrang saya ni Coach Team Manager Al Francis Chua at Coach Richard Del Rosario sa nangyaring ito. Ganito po mga ka-shooters. Ito po ang ating Gilas Pilipinas, history after history. After 21 years, yung panalo po natin kontra sa Iran, history na pong maituturing yun. Dahil after 21 years, muli po tayong nakabalik sa semifinals. So history na po yon dahil noong 2002 with Coach Jong Uichico, nakapasok po ang ating Gilas Pilipinas sa semifinals dito sa Asian Game. Pero hindi po tayo nakakuha ng medal dyan. Noong 1998 naman po, under Coach Tim Cone, sa kanyang Centennial Team, sa pamumuno nila Johnny Abarrientos, Kenneth Duremdes, Marlou Aquino, Jun Limpot, Alvin Patrimonio, etc. etc. Nagawa ng paraan ng ating Gilas Pilipinas na makalusot kontra sa Kazakhstan para makuha naman natin ang bronze medal. At ang nakalaban po natin dyan mga ka-shooters ay yung pong kupunan din ng China sa semifinals. Diba? So history after history. After naman po 33 years, after 3 decades mga ka-shooters, muling nakapasok ang Gilas Pilipinas sa gold medal match dito sa Asian Game. Noong 1990 mga ka-shooters, under coach, playing coach Robert Sonny Jaworski, ang ating pong Gilas Pilipinas o ang Philippine team that time mga shooters ay lumaban din sa championship dito sa Asian Games sa gold medal match. At ang nakalaban po natin dyan mga shooters ay eto pong China. Diba? China rin ang nakalaban natin mga shooters. At tinalo po tayo ng China sa pamumuno nga yan nila Samboy Lim, di ba? Nandiyan po sina Ramon Fernandez, mga naglalaro. Siyempre mga shooters, Alvin Patrimonio, batang-bata pa siya nung mga panahong yan, mga shooters, nung 1990. So napakaganda rin ang ipinakita ng ating Gilas Pilipinas. Pero hindi natin nalusutan yung hamon ng China. At ngayon, muli natin nakalaban ang kupunan ng China dito sa semifinals at pinamunuan naman tayo ni Justin Brownlee. So history after history. So napakagandang kasaysayan ang itinala nitong ating Gilas Pilipinas ngayon mga shooters. Ika nga nung iba, nakakapanindig balahibo ang ginawa ng ating Gilas Pilipinas. Mga ka-shooters, kahit nga po yung fans ng China ay hindi makapaniwala sa nangyari sa kanilang kupunan na hindi nakapanalo dito sa ating kupunan ng Gilas Pilipinas. Diba? Sa social media nila, talagang binabas nila yung kanilang kupunan, yung kanilang team na China, yung kanilang basketball team na hindi naipanalo yung laban kontra dito sa ating Gilas Pilipinas. Diba? Ultimo mga fans nila, mga shooters, eh hindi na rin nagugustuhan yung kanilang programa. Diba? Although maganda naging programa at talagang nautakan lang sila ng isang coach Tim Cone, yun lang po yun. Diba? Wala na pong ibang rason.
itong kupunan ng China. So ngayon mga shooters, susukatin ni Coach Tim Cone si Rondae Hollis Jefferson. Susukatin ni Justin Brownlee ang tikas at lakas ni Rondae Hollis Jefferson. Makakatatlo kaya si Rondae Hollis Jefferson kay Coach Tim Cone? Tinalo siya sa PBA. Tinalo siya nung elimination, di ba? Do sa Group C. Tatalunin ba siya pagdating dito sa gold medal match? I don't think so mga shooters. Kasi mahirap gawa ng tatlong sunod na pagkatalo ang isang Coach Tim Cone. Never pang nangyari sa karir ng isang Coach Tim Cone na natalo siya ng tatlong sunod sa isang competition, sa iisang koponan. So tingnan po natin bukas, mga shooters, 7:45 p.m. kung muling gagawa ng history after history ang isang Coach Tim Cone sa labanan nila ni Rondae Hollis Jefferson sa muling bakbakan at rematch ni Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson. Diba? Kasi sinabi ni Justin Brownlee, 101% ibibigay ko sa labang ito. So yan yung ating aabangan bukas. Kung 101% ang ibibigay ni Justin Brownlee, kung yung ginawa niyang 33 points kagahapon, pwede maging 37, 35, 40. Siyempre, yun yung ating abangan at ipapanalangin mga shooters na maiuwi ng ating Gilas Pilipinas ang gintong medalya dyan sa Asian Games. Dahil sa kasalukuyan, mayroon pa lang po tayong dalawang gintong medalya at kung sakasakali, pangatlo po yung ating Gilas Pilipinas sa makakakuha ng gintong medalya dito sa ginaganap na Asian Games. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso.